Muling binuksan ang OFW Lounge ng Ninoy Aquino International Airport Terminal 3. Nakikipagtulungan na rin ang Overseas Workers Welfare Administration o OWWA sa PhilHealth para maisama ang mga OFW sa mga programang may dekalidad na serbisyong medikal. Si Bien Manalo sa report.
Mahigit 10 taon ng overseas Filipino worker si Filipina Chavez sa Middle East. Babiyahe siya papuntang Bahrain. Bagamat gabi pa ang kanyang flight, minabuti ni Filipina na lumuwas na ng maaga mula Tanay Rizal patungong NAIA sa Pasay. Unang beses niya sa OFW Lounge at laking pasasalamat niya sa serbisyong hatid nito sa departure area ng Terminal 3 sa mga gaya niyang OFW.
Maganda naman ang naging experience ko. Unang kuha ko dito, na ako no, <laughs> na appreciate. Unang-una, pagdating mo na, gugutom ka, no? Nakakain ka, nakainom ka. Tapos nakarelax ka kahit papaano. Salamat na lang kami sa OWWA kasi nandyan sila para sa amin.
Gaya ni Filipina, first time rin ni Noraima sa OFW Lounge bago tumulak ng Riyadh kung saan siya nagtatrabaho ng 10 taon. Bukod sa relaxing vibe ng lugar, na-enjoy din niya ang unlimited na pagkain.
Maganda po yung service ngayon kasi bukod sa komportable ka, busog ka pa, masarap pa sa pakiramdam. Sana po habang maaari, patuloy po itong ganitong service para po kasi kakabuti ng bayan.
Tuloy-tuloy pa rin ang paghahatid ng serbisyo ng OFW Lounge para sa mga OFW. Malaki, may modernong disenyo, kumpleto sa pasilidad ang lounge. May assistance desk para sa mga programa at serbisyo ng OWWA at meron ding e-card issuance. Mahigit 200 ang seating capacity ng lounge at aabot na sa mahigit kalahating milyon ang naserbisyohan nito. Bukod sa libreng wifi at charging station, hatid din ng OFW Lounge ang libre at unlimited na pagkain para sa ating magigiting na overseas Filipino workers. Bubuksan na rin ang special rest area para sa mga OFW na may long layovers na abot sa mahigit 8 oras. Kumpleto ito sa rest beds, may massage chairs at shower rooms din. Nariyan din ang OFW luggage storage kung saan maaring ilagay ang kanilang mga bagahe. Inaasahang bubuksan na rin ang OFW Lounge sa Terminal 1 matapos itong pansamantalang isara noong Hulyo dahil sa maintenance activities. May mahigit 100 seating capacity ang naturang lounge at mahigit 600,000 OFW na ang naserbisyohan nito bago isarado. Inaasahang mas maraming maa-accommodate ang lounge ngayong nalalapit na ang holiday season.
Dinesisyon na nating isarado yung OFW Lounge sa Terminal 1. Pero sa susunod na mga araw, Ipapakita na natin at ipapagamit natin sa ating mga bagong bayani ang bagong Terminal Lounge 1 OFW Lounge para sa ating mga kababayan.
Samantala, nakikipagtulungan na rin ng OWWA sa Philippine Health Insurance Corporation of PhilHealth para maisama ang mga OFW sa programa nitong PhilHealth Gamot at YAKAP Program na maghahatid ng dekalidad na serbisyong medikal para sa kanila. Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.